Di ang balay, which is made of kanang oh, ama, kanang unsa ni siya?
Ma'am, mayong hapon.
Lukay, oo.
Ma'am, vlogger ko, ma'am.
Tapos, if ever gusto na siya magtanom, mo travel siya sa iyang farm.
Bigay ra kog flyers.
Muna story.
Unya, nagkuan mo ko, ma'am, ba kanang biyahilot man gud ni.
Travel siya sa iyang farm.
Naglibre hilot ko.
Okay, so, tanan mo ani nag-cooperate?
Pasigadahan mo mo kuha og kanang mga kanang sakit sa likod, kamot ra ba hikapon.
Inyo ning idea?
Nya libre pod, walay bayad.
Oh, mao na siya mo duha ka buok.
Dito nakahilot mo ko dito og mga walo.
Okay, so thank you so much, Boots.
Oh, kanang tanan gud gusto. Kamot ra man po hikapon, ma'am. Nya libre ni, wala ni bayaran.
Thank you so Okay.
Nanatay kon, ma'am, mag two million na tong viewers sa YouTube.
So, everybody,
Ah,
Hmm.
attention.
Kanang Byahelot Channel, ma'am, na YouTube channel na. Pwede nimo tan-awon karon diya. Oh, nata diri sa camp asa ni?
Camp Melka.
Melka. Ayan. Oh. Be, try kamot, ma'am, be. Kapo lang kamot. Para na po ma-experience po ba?
Ito, tig magkihika pa niya, magdaog luto. <laughs>
Lami mayo. Kani, ma'am, sakitan ka, ma'am. Good. Kana.
Oo.
Ma'am, imong problema diri oh. Maglingkod kag dugay, naghigda ka, uric taas.
Oh, kasi rin ko heart yung problema.
Muna soft drinks, kape, mga lo, mga parat, bawas-bawas ka kani.
Hala. Ah, dana, nagininom ka soft drinks, day.
Na, imong tuhod, binti, tiil, hawoy na.
Na, pa naman ang coke.
Kani. <clears throat> Puso na okay kani.
Dili.
Kana.
Ay, salamat.
Ilok.
Healthy ang heart.
<clears throat> Ilok, ilok.
Congratulations, kay.
Wala na. Kani. Kani lusay, ma'am, dako na kayo. Pwede na to na kuhaon. Sikat sala wala na.
Gi.
Kana, ma'am, sikatan kani.
Basta lusay.
Kuan, ma'am, nodes kanang kuan ba kanang kulani sa Tagalog, lusay.
Bur burot-burot ba?
Diri oh, dako na kayo. Oh, kan sikatan kani.
Burot-burot. Gamay la man.
Imong diri, ma'am, minsan hapdi na. Hyper.
Oo.
Kung di na magapan no mo na sa ulcer.
Yeah.
Kani.
<gasps> Sakit.
Ma'am, imong balakang jud.
Anong balakang?
Lingkod ka, di, di kani ba kani kani.
Ore, sakit na.
Ah. <laughs>
<laughs> Kani siya.
Amo ya.
Oo.
Na tuhod, binti, tiil, hawoy na, ma'am. Kani.
Dire man.
Wala puso, okay kayo.
Ay, thank you.
Kani.
Gamay la.
Nakayo ti ay, ma'am, dala ra nimo.
Oo.
Yellow imong ihi nga bula. Kani gilukan kani.
Dire.
O imong sex good kayo.
Wah! <laughs> Ate Milo!
Kani kani kani.
Aw, ay, amo ya to.
Gamay.
Imong mata.
Ano, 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 ano?
Mata nimo taas grado, ma'am. May time nga magluha-luha siya.
Oh, stress. Medical.
Kuha na kong lusay, ma'am, ba?
Ano, <laughs> Dili sakit.
Abante gamay, ma'am.
Balik ano itong kuan itong sex.
Pina pinakalami.
<laughs>
Pinakalami.
Eh, sorry.
Ya, ibalik ko na itong sex sa sa banda.
<laughs> Mo kani ganado ka siya.
Gana na siya.
Ha?
Kana.
Yo, adjud ka nagsayop. Kadaghan niyang nahimo. <laughs>
Dili man na sa kanang makahimo o bata dahil sa bata.
Unsa man diay na ang kuan na?
Kanang kuan gud kanang kanang maski di ka makaanak, ma'am, basta kay ganahan ka.
Exercise.
Mo man importante. Kay kanang kanang mabuntis ka, ma'am, pakape na lang na.
Ganahan og unsa? Mm.
Wow, it's a blessing.
Oo. Oh, yoko gamay, ma'am.
Agi.
Yoko, yoko, yoko.
Ayaw pag, ayaw pag, ayaw pag diri kasi ako uli.
Doko, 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 doko. Dili, dili.
<laughs> Ako
Di, doko lang gani, doko, doko. Ah, oh, oh, oh. Kumantay ka.
Ah.
Oh, murag itlog sa pugo, doko buok. Mo nay lusay, nodes. Dili na, na dili na birikon, ma'am, pagawason ra na.
Kay ngano nagkaada man lusay?
Unsa man?
Perti kagaan, lami kay pamati.
Ay, dili kay ang uban ba
Lagi.
Notes lagi,
para mo
Lagi, lagi,
ito
iana, iana.
dili, dili anaon, dili
piso-piso ba?
Ah.
anaon, i-open ra nako. Lahi po to ilaha nga kanang imong gingon nga gibirik, dili i-open ra nako, ma'am.
Ay. Oo.
Chiropractor na to.
Oh.
Amo gani.
Pero ang ako, ah, ma'am, di ra ko kutob sa kuan. Kani ba, iana ra nako gamay, oh. Open ra nako gamay, gamay ra kay doko gamay. Ana ba? Ana. Mm, kabila gamay. Mm. Oh. <laughs> Oh, paminawa.
Ay, talaga din ako mo.
Dili wala na gani. Ako na hikapon og mahibala nimo nga naa wala.
Sige na, sige na, adto na.
<laughs> Dili, dili na gani.
Dili ngadto.
Si mama. Oh, paminawa.
<laughs>
Oh. Oh, wala na.
Oray na.
Oh, mo na siya.
Nawala na ni mo liog.
Ah?
Ang likod nimo, ma'am, ayaw po mo anak paduot kay ang ano nga magbayad ka thirty minutes o one hour ginaduot siya.
Mm. Oo.
Mabunog ang unod.
Ventosa. Ito mga ventosa massage.
Pagligo nimo, pagligo nimo, mag kuan siya magpasa. Yan raw, irab lang haplas.
Mm.
Di mo pagkakaplas sir nga harang man.
Mo ni ato ang kuan, ma'am, sponsor ni.
Ah.
Bale bilang vlogger, ma'am, nga mag two million na ang viewers, na po'y nagpabinta, nagbayad ka sa kuha. Muna nga og ganahan mo, di mo lugi sa inyong one fifty.
Vlogger di ay kaya.
Mm. Muna makita gani mo diha.
Kini
Og tan-aw nimo.
Oh, ayaw na pagbiri kasi.
biyahilot, nabiyahe kapag pinanhilot.
Human na oy. Ha?
Nabiyahe kapag pinanhilot.
Oh, Luzon, Visayas, Mindanao, ma'am.
Na nakakuan ka na.
Natay nahimo nga video nga kuan eleven thousand videos.
Pira man nimo monthly ah.
Ah, kuan pa nga, ma'am, fifty kapin.
fifty thousand?
Oh.
Ani mo monetization?
Monetize, oh.
Month.
Ay, damo ka ng viewer, sir.
Apil na po na sa akong kuan. Ha? two million, mag two million gani.
Damo ka ng viewer.
Wow.
Sir, Biki, mapapicture kami mo, sir, be.
Unya, mag magdagdag pa.
Kay bangin nagsikat ka na.
Oh, ana gamay, ma'am. Ah, doko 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 doko. Dili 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 doko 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 lang.
Ayaw pangusog.
Doko doko.
Relax.
Oh, nara. Pila ka ba ko? Oh, open na na siya gamay. Mm.
Hala, alaga na to kay.
Oh, kabila. Mm. Oh, wala na. Mm, wala wala na ibabali ana kay gi-open ra wala. Na kini mga diri, ma'am, haplasira na siya kay ang imong buhok taas mo na nga yan ano mahaba ba? Utang lang. Mm. Mm, be ka, ma'am.
Si, sila lang usa. May regla ako yan.
Oh. Ikaw. Adi okay ra ba di, ma'am, di man ta moabot dito.
Di ba nasingir basta may regla bawal maghilot?
Dili, ma'am. Lahi nang ahilot katong tradisyonal man gud, ma'am, pislit-pisliton ka. Mo na kung naa kay gimihins nimo, naa kay rigla, mag, mag, mag ano.
Di, pakap, pakap tila mo mati mo. Mata mo kamot te.
<laughs> Oh, videohan na lang ako.
Oo.
<laughs> Guna, guna nung tigo niya.
Di, pigsi.
<laughs>
<laughs>
Sa di na ako. <laughs>
Okay, wala sir, gibidyo. Ito, i-post mo na.
Kuno man na, dili man ka ani ano ma'am kay ikaw ra may makakita ani niya og imong ipasa, makita pud ka. Ana ra gud.
Nang, iwi.
Dapat ang ngayon daw. Ano kay ang among tent mhm, puno sa laro.
Kamay, dili ayo ra kayo. Kana sakitan ka ni ma'am? Wala.
Mm.
Na mayroon.
Mm.
Wala.
Sakit.
Okay. Imong diri oh, hapdi hyper. Kani ma'am.
Mm.
<clears throat> Balakang nimo, lingkod, tindog, sakit na na. Kani.
Buhay na lang.
Wala. Kana. Puso okay kani.
Kay paso.
U T I wala. Ini kani gilokan ka ma'am?
Ay pahigda, ay pahigda.
Wala. Good.
Pagpakuan nga to be, oh.
Kani.
Sakit.
Oh, imong mata ma'am, may time nga magluha-luha siya.
Ay pagpadlok-hadlok.
Taas ng grado.
Mm.
Pera. Oh. Okay. May kaldero. Ada gamay ma'am, kini ko pa plaster.
Kay kuan baya ko ko.
Nay kaldero. Da da.
<laughs>
Na. Pwede kuha ka dali ma'am, dali ma'am. Para plaster ang pagkuha sa kanila. Kay irabra man nato dire. Na.
Parang ya banyos. Ngayon.
Oh, di mo lugi sa one fifty ani ma'am, samad, sugat, ibutang lang nimo dito. Kaya ana lang oh.
Mm.
Ya kini likod nga magsakit, labi na kay naa mo diri ron sa bugnaw, ibutang lang nimo human og ligo.
Mm.
Ang usa ka buok one fifty.
Hmm. Isa kay na ni.
Mm.
Napoy dako niya three hundred. Hawiri ma'am. Tanawa lang gud.
Power.
O ganahan ka nga dugay mahurot, ang three fifty nako ma'am, mura kang nipalit anig tulo, three hundred ra kana. Dako mo na gipanguha dito sa pikas. Ang dako.
Kay amo nga nagpinangatawa hira didto te.
Oh, kay namay namay daga dito.
Taga Fisheries. <laughs>
Mm.
Ay kamay mama. O dako niya napoy bakla dito nga maestro. Ako nang oh. Ah, dako ani ma'am oy. Ha, kabantay ka ma'am?
Mm.
Hmm, kulani. Okay, relax gamay lang. Hmm. Oh, kabila gamay. Hmm. Oh. First time nimo nakuhaan ma'am, oh, wala na. Oh, lami na kayo. Ayaw na mo atong pislit, duot kanang hawiran diri ayaw na.
Mm.
Oo.
Mm.
Nya kani karon kay nakuha naman to, <clears throat> imo ra na siyang ihaplasan.
Mm.
Human og ligo para mo release ang kuan ba kanang mga lamig.
Strawberry sa.
Mm.
Mo nang humot. Kay strawberry man na siya.
Sige, anay kay ako tuhibog ko sa kayong
Hmm, wala na. Nya kung diri ang sakit ma'am, ayaw na mo patamak sa mga bata.
Mm.
Inyo rang haplasan gyapon kay usay man gud magpatamak diri inyong bana sawaya yun kay kidney biya ni duha.
Mm.
Nya karon ug maigo ang kidney, ah magpapira ka, dako na nung kay gasto. Samantala kung haplasan ra nimo, lami ra pamati.